Natin guys yung sinasabi nila na doon daw makikita yung kung gaano kaganda ang Gampoy, guys. Yun pala siya, oh. Kita nyo? Yun siya. Guys, puntahan natin yan. Yun yung sinasabi nila. Punta tayo doon, guys. Kaso lang init. Kita yung Gampoy, yun yung Gampoy, guys. Diba? Dadaan ata dito sa ilog eh. Yun siya, guys. Bob, YouTube ha. Daan tayo dito sa ilog. Aha. Puntahan natin yung bagong ano, tambayan dito, guys. Puntahan natin yung mga ano, ipakita ko na. Puntahan natin yung bagong tambayan doon, guys. Yun siya, guys, oh. Nakita mo hol-hol. Ano yun? Oh, kita nyo, guys.
Ay, purok na ito na dito sa baba, oh.
Nakapunta na ako dyan sa ibabaw.
Naisin. Kamong kamo na Ate Marites?
Ha?
Katong kamo na Ate Marites?
Alam. Puntahan natin doon sa itaas, guys. Yan yung sinasabi nila na bagong attraction dito ba? Yan lang tayo ah. Init kaayo, oy! Tara, let's go.
Ma, pag wala pa akong na picture.
Apil din doon. Pati motor. Forever mo. Baba ka na lang. Ano? Hindi na inis. Oh, dito rin.
Ay, ito siya. Ikot lang. Ayaw pala siya. Ay, diri doon sa pikas. Pwede na siya. Okay. Ah, napsiya attraction dito. Pwede po siya diri. Daw. Kaso lang di na makaakyat. Bawal mag-akyat doon?
Subukan. Subukan mo.
Ah, ano pa siya, guys? Ilok sa thank you, te. Ah, nakalagbok na tayo dito, guys. Mao ni siya nakita na ko dito sa post. Doon kami pumunta last time. Doon. Wala pa to dito, guys. Bago lang ata to eh. Dito naman siya sa gilid. Sa kabila. Nakalagbok na ako, guys. Ang ganda. Yung iba, <laughs> di ba nakasulod ang sakyanan? Akala ko talaga di makaakyat yung motor dito. Yung ibang motor andun sa ano, iba ko sa baba lang. Pero ako akala ko hindi ko makaakyat. Buti at nakaakyat yung motor. Thank you, buddy. Si Buddy Buddy, yung motor, guys. Siguro nindot jud kay ni siya pag ano na siya kana dili na bitaw siya init. Mag-green naman siya. Hala, pwede palang mag-akyat doon o sa itaas, no? Manay dalan, guys, oh. Ako lang to sa Facebook. Pero ngayon napuntahan na. Kita ko lang sa Facebook, guys, pero ngayon napuntahan ko na. Bago to eh. Tambayan. Bagong tambayan.